Hello mga guys, another video. Galing kami ng Lucban, Quezon. Dumaan kami dito sa may Kamayan sa palaisdaan, Tayabas, Quezon. Dito kami sasakay ng eroplano papuntang Lucena. Ay, hindi pala.
Pala kita yung sa taas. Oo.
Restaurant pala ito, sabi nila.
May ano eh.
Balita namin masarap ng pagkain dito sa restaurant ito. Kaya lang nasa eroplano ka. Tara, puntahan natin. Ito na, dito na tayo sa magbubook muna tayo ng flight.
Ano ba sa?
Yan. Booking office. Book your flight. Ayun na eroplano. Balita namin masarap na pagkain dito sa eroplano. Air Summit Book. Tawag ito, Air Summit Gourmet. Masarap daw ang pagkain dito kaya dadayuhin natin. Ayan. Magaganda nga ano nila dito kasi pag nakabili ka ng ticket, aakyat na kayo doon sa ilalim, sa loob ng eroplano. Doon nyo na lang hihintayin yung pagkain ninyo at isi-serve na rin sa inyo ang nakasuot din sila ng mga flight attendant din ang suot nila. Kaya maganda rin tingnan. Dito po yan sa Kamayan sa palaisdaan, Tayabas, Quezon. Kung gusto niyo dumayo dito, dayuhin ninyo, masarap ang pagkain dito sa restaurant ito. Punta muna tayo sa likod, sa ilalim. Titingnan natin. Ayan ang aking asawa, ang aking anak. Ayan.
Sorry, sorry.
Galing na sila sa taas. Tapos nang kumain yan, mga yan.
Hindi, oh, gandang kuhaan, oh, buo.
Napakasosyal. Nasa eroplano pa sila kumain.
Kukuhanin mo na? Dapat yung scramble. Walang halo.
Kung gusto niyo dumayo dito sa Tayabas, Quezon, Kamayan sa palaisdaan. Masarap ang pagkain dito. Air Summit Gourmet sa Kamayan sa palaisdaan.
Yan po ang eroplano na napunta dito sa gubat. Masarap lang umakyat po ito.
Ayun. Ano kaya tinuturo-turo ng dalawang yan? Ayan, oh. Sa mga oras na ito, malapit na ang flight natin papuntang Lucena. Ilang minuto pa, alis na tayo. Kasing laki lang doon ng Air Asia eh.
Ha?
Kasing laki ng Air Asia. Bye-bye na, Tayabas, Quezon.
Picture ah.
Bye, Tayabas, Quezon. Bye-bye. Bye-bye, Tayabas, Quezon.
Pagkaan, pupunta na sila dito.
Welcome. Air Summit. Sakay na tayo.
Pwede na sila kumain.